Ah, uh, guys, ah, uh, mangunguha tayo ngayon ng ano, kamansi. Si Kabatang Rex yung ano, aakyat siya. Hindi kasi ako pwede dahil magaling umakyat yan eh. Yung episode natin ngayon, mangunguha tayo ng kamansi, igagata natin. Aakyat siya sa puno ng kamansi. Mangunguha siya. Ayun yung puno ng kamansi, oh. Dahil bunga eh, sayang eh. Siya nagubad na, marami daw langgam. Ayan oh. Masama bunga. Magaling talaga umakyat yan eh. May sa unggoy yan eh. Ayan oh. Ay, hulog na. Guys, ayan si Kabatang Rex oh. Nasa taas. Wala kasing ulan pa. Pero mukhang uulan na. Ayan. Mangunguha pa rin siya. Ito na yung mga napanguha niya oh. Yan. Ayan yung kamansi. Ayan guys, pababa na si Kabatang Rex at medyo lumalakas yung hangin eh. Ayan oh. Parang uulan na din kasi. Ayan na. Galing talaga bumaba yan eh oh. Oh. Guys, pinagsasama-sama na ni Kabatang Rex yung ano, yung nakuha niyang kamansi. Ayan. Dami niya no. Ayan. Ito guys yung itsura niya sa ano. Para siyang hindi ko maintindihan kung ano itsura eh. Ayan oh. Ah, sakit sa kamay. Kamansi. Kamansi ang tawag sa amin dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Baka may ibang tawag sa inyo. Ayan. Dami. Guys, aring kamansi, ano, parang marang siya. Ayan, oh, parang marang, pero hindi ito matamis eh. Ma, madakta, ano yan, ano. Mukhang marang, pero hindi siya marang. Hindi rin siya durian. Yan. Kamansi ang tawag sa amin dito. Kamansi. What's up mga kabatang?
Kabatang
Ah, uh, uh, kamusta kayo lahat? Uh, ang episode pala natin ngayon ay magagata tayo ng ito, kamansi.
kamansi.
Ewan ko kung anong pangalan sa inyo nito. Ito yun, yan. Kamansi. Kasi hindi tayo makalabas at kung anong panahon, uh, may bagyo pa, kaya dito muna tayo sa bahay. Ito, ito muna natin gagawin. Yun lang kabatang at God bless.
Hmm. Sisimulan na natin ang paggagayat ng kamansi. Ah, bale, meron ng ano, mantika para hindi dumikit yung dakta ng kamansi. Tapos meron din tubig dito. Ito ang tubig.
Yan. Pag nagayat niya, dan ilalagay para hindi mangitim. At saka ito nga pala, katulong namin ang aming mama. Ang ina namin. Ah, simulan ko na mga kabatang.
Yan guys, uh, nagsisimula na sila. Oh. Dito, uh, ano yan? Ayan. Kamansi sa amin, baka may iba kayong tawag dyan. Ayan. Ayan yun. Kasi sa ibang lugar, iba yung tawag sa kanila. Yan, baka comment below na lang kayo guys. Baka may iba kayong pangalan dyan. Uh, malapit na rin sila matapos. Pero madami pa namang ano. Ayan. Mga kamansi. Masarap yan sa gata. Ito yung basura, ayan. Pero mamaya naman eh, ilinisin naman yan. Pampataba rin yan sa lupa, yan. Ito yung ano, yan, nilalagay sa tubig para mawala yung dakta. Kasi madakta yan eh.
Yan. Medyo yan, to yung dakta oh. Ito sa kutsilyo. Pag walang langis or mantika kamay mo, kapit yan.
Guys, nandito nga pala si Kabatang Ryan, ayan. Ano kasi yan eh, ano, natanggap sa Mang Inasal, kaya rider muna siya ngayon.
Delivery muna, mga guys. Kailangan ng pera.
Guys, sibak muna tayo ng kahoy. Ayan si mama ko, ano, lapit na siya matapos. Isa na lang yan. Ayan. Katapos niya, ni papakuluan na yan. Uh, kita-kits lang mamaya sa pag, ano, pagluluto ng ano, uh, ginataang kamansi. Kabatang, uh, ang gagawin natin ngayon ay uh, ginataang kamansi. Ito nga pala yung ating mga ingredients. Uh, siling pula, siling berde, sibuyas, bawang, uh, pampalasa, at saka asin. Tsaka syempre hindi pwedeng mawala ang ating gata. Ayan, madami tayong gata ngayon kasi marami tayong gagawin. Uh, pangalawang gata at yung gatang, ayan, kakang gata. At saka ito nga pala yung ating ano, ayan, yung pinaka finished product natin na binabad, binabad muna natin sa tubig kasi ano to, para mawala yung excess na uh, dakta dito sa kamansi. Bali twenty minutes siyang ano, nakababad na dito. Yun lang kabatang, mamaya ulit at papakita namin yung pagluluto. Kabatang, si mama daw muna yung magagayat at tutulong daw siya. Ayan siya. Siyempre, unahin natin yung bawang. Ayan. Tapos sibuyas. Ano yan? Sama-sama na mamaya pag nilagay. Siyempre, gigisa muna natin para mas masarap. Muna tayo ng ano. Pero mantika muna siyempre.
Ayan. Bawang tayo guys, bawang muna. Ito. Ayan. Sama na rin natin ito sibuyas. Tapos lalagay na rin natin itong ano, kamansi.
Ano kaya?
Ayan. Malinis naman yung kamay ko guys. Dahil puro ulan ngayon, bagyo. Ito, cooking show muna ang mangyayari sa atin ngayon. Hindi pwede tayo lumabas. Bawal sa ilog, baha. Sa dagat naman, malaki alon. Kaya sa bahay muna tayo lagi. Kabatang, lalagyan na natin ng pampalasa. Asin muna. Saka to, ano, uh, pampalasa. Pampalasa ulit. Konti lang, syempre, medyo ah, uh, pacham pang gagawin natin. Pero tikman natin mamaya kung masarap talaga. Kabatang, uh, pupunta tayo dito sa kapitbahay natin. Manghingi tayo ng malunggay. Sasama natin dun sa ginataan natin ano, uh, kamansi. Tara dito. Ayan o, mga sinira dito na ano, kinta. Tumbahan lahat. Ayan o. Naputol na kasi nakaharang sa ano, daan. Ito, manghingi tayo ng ano, kay Ate Michelle. Ayan. Ate Michelle, hingi lang kami ng konting malunggay ah. Ito, pinsan ko to si Ate Michelle.
Okay. Ang na ka na.
Ayan, yan.
Ayoko makita.
<laughs> Ah. Hingi po.
Sabi po.
Sabi nung may-ari nung malunggay, manghingi daw sa puno, kaya hingi tayo. Wala namang masama mangyayari. Hingi tayo. Hingi po.
Ganito lang sa ano, probinsya. Hingi ka lang. Siyempre magpapaalam ka rin sa ano. Okay na siguro ito guys. Guys, sa susunod, uh, baka gumawa tayo ng tsara. Ito, manghingi tayo kasi ang dami dito eh. Baka, kasi may darating pang bagyo. Baka tamaan na naman ito nasugbu. Malalaglag lang yan. Gagawin natin ang tsara sa susunod. Yan lang guys. Guys, haluin ulit natin at ayan o, medyo malambot na yung ating kamansi. Lalagyan na natin ulit ito ng mga iba namang pampalasa tulad ng sili. Tingnan na lang natin. Guys, lalagyan na natin ng siling uh, berde at saka siling pula para medyo may kagat yung ating ulam mamaya. Guys, uh, ito pa isang pampalasa natin, malunggay. At saka nakalimutan ko nga pala sabihin kanina na meron din tayong dilis. Pampalasa rin to. Sige, magtatanggal na ako ng ano.
I'm back.
Isama na natin itong dilis para medyo lumambot siya. Masarap din kasi yung dilis sa kamansi. Pampalasa rin kasi ito. Kaya lang medyo malalaking dilis na nabili ko. Ah, medyo mahal. Kaya okay na to. Nakalimutan ko kasi bumili kanina sa palengke. Tama na natin. Lalagyan na natin yung gata guys. Ito yung ano, pangalawa. Masakit sa mata. Pakulin muna natin guys. Guys, lalagyan na natin yung kakanggata para mas masarap talaga. Teka lang, hindi ko masira.
Mas magata kasi, mas masarap. Ito yung last. Kasama na rin natin yung ano, malunggay, para dire-diretso na to. Ayan. Ayos na guys. Konti pa yan. Mamaya-maya ulit. Guys, tikman natin kung anong lasa na ng ating kamansi. Sarap. Okay na to. Okay na. Guys, uh, tapos na po yung ating uh, special ginataang kamansi ng ating kabatang. Ito po yun. Salamat po.
Kabatang, kain tayo.
Kain po!
Kain.
Ito yung kamansi, oh. Ginataan.
Guys, wala si Kabatang Ryan. Kasi nasa trabaho. Dadala na lang namin siya doon ng kamansi. Saka may konting hotdog. Tsaka kanin. Kasi hindi siya makakapag-out. Nasa trabaho pa kasi. Dadala na lang namin. Yun. Yung mga ibang kabatang busy naman. Kaya, ayun, maraming ginagawa. Kami muna dito. Ayun muna.
Kain tayo, kain!
Bye-bye.
Salamat. Thanks for watching.
Sa pupunta muna kami doon kay Kabatang Ryan kasi maghatid kami ng ano pagkain dahil wala, hindi nga siya nadala. Dadala namin siya ngayon ng ano, uh, ginataang kamatis tsaka hotdog. Yun lang Kabatang. Thank you. Uh, guys, malapit na kami dito kay na ano, uh, Kabatang Ryan. Uh, konti na lang, siguro mga three minutes. Tatawid na kami ng highway. Malapit na kami. Hatid na lang natin ang pagkain at hindi pa rin kumakain kasi yun eh. Ito na tayo. Tingnan natin kung ano itsura niya sa bagong trabaho niya. Ayan. Pero wala siya kanina eh. Pero titingnan natin kung nandito si Kabatang Ryan.
Mga kabatang, may nagdala sa akin pagkain, no?
Ayan. Ayan. Nandito si Kabatang Ryan.
Kabatang.
Ayan ang work niya. Ayan. Mang Inasal. Sige. Ingat. Bye-bye.
Thank you.